Araw po, sir.
Yes, magandang araw po. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw po sa ating mga kababayan ng Bangsamoro, sa lahat ng mga nakikinig sa atin ngayon, lalong-lalo na sa istasyon na ito, no? Sa aking idol na si Ebs Abang, salamat po sa uh, panayam na ito. <clears throat> Unang-una, uh, meron pong bagong bills na na-file ngayon uh, dito sa atin, sa Bangsamoro Transition Authority Parliament, yung uh, B T A Parliament uh, uh, Bill number three three one, three three two at uh, three three three. Ito po yun uh, related po doon sa unang naipasa ng ating B T A Parliament na kung saan ay uh, magkakaroon ng division sa Datu Odin Sinsuat at sa uh, municipality ng uh, Sultan Kudarat. Uh, matatandaan po natin na ang uh, Datu Odin Sinsuat ay magkakaroon ng bagong municipality uh, doon sa naunang uh, batas na naipasa ng B T A Parliament, yung uh, the proposed municipality of uh, Sheikh Abbas Hamza and the uh, proposed municipality of uh, Datu Sinsuat Balabaran. Uh, dito naman sa Sultan Kudarat, magkakaroon ng bagong uh, municipality at uh, tatawagin ito Municipality of uh, Nuling. No? Uh, bagamat ito ay kinwestiyon sa Supreme Court, uh, ito po ay uh, isang democratic process, no? Isang proseso na normal dito sa atin, dito sa Pilipinas, dahil democratic tayong bansa. Kahit sinong uh, citizen ay pwede mag-question sa Supreme Court. Now, <clears throat> uh, doon sa question ng Supreme Court, lumabas po yung uh, decision nila. No, uh, doon sa decision ng uh, Supreme Court, meron po tayong uh, kopya at ito ay uh, uh, binasa ko rin. Uh, yung G R number two seven one seven four one at uh, G R number two seven one nine seven two. Uh, dito sa decision ng Supreme Court, hindi po dito diniklara yung uh, Bangsamoro Autonomy Act number fifty-three, fifty-four, and fifty-five na unconstitutional. No? Linawin ko na yan. Hindi po yan diniklara na uh, yung entire na batas na yan ay unconstitutional. Ang maliwanag po sa decision ng Supreme Court, ang dineclare po na unconstitutional ay yung uh, Section five, no? Section five. Uh, dahil meron pong provision doon sa batas, yung uh, separability clause, na nagsasabi na any provision which may be declared unconstitutional ay uh, does not affect the other provisions. Ibig sabihin, kung dineklara ang Section five na unconstitutional, hindi niya maapektuhan yung mga ibang provision, no? So, uh, bagamat ang desisyon ng Supreme Court ito, pag tinignan natin parang negative, no, ang sa isang banda, no, sa aking personal na pan- pananaw, ito ay positibo, no? Ibig sabihin, uh, meron pang remedy, no? Ibig sabihin, pwede pang ayusin yung batas. At itong ayusin natin ay yung uh, Section uh, five nitong tatlong batas na ito. Uh, uh, ito, itong bago na itong bill na to, yung Parliament Bill na proposed bill number uh, three three one, three three two at saka three three three, ay ito ay Government of the Day Bill. No? Hindi na po ako or si uh, M P Bailing Mantawil ang principal author dito, kundi yung uh, Government of the Day. Now, ayusin yung uh, Section five. Ang mali lang po doon na hinahanap ng Supreme Court ay yung isang phrase doon na uh, yung plebiscite shall also be implemented in the entire municipality of Datu Odin Sinsuat and the entire municipality of uh, Sultan Kudarat. Ibig sabihin yan, double majority. Uh, doon sa aming deliberation sa uh, B T A Parliament, ay ang intention talaga ng uh, Parliament doon ay double majority. Nagkaroon lang ng uh, uh, oversight doon sa pagkakamali at uh, hindi na habol sa period of amendment. Pero pag tinignan natin yung record of deliberations ay ang intention talaga ay ang double majority uh, in accordance with the uh, Constitution. No, ito na yung amendment namin doon sa nasabing tatlong batas na yon na nilagay natin doon yung mga salita na and in the entire municipality of Datu Odin Sinsuat. So dalawa yung bale, magkakaroon ng plebiscite doon sa affected barangays na magse-separate uh, doon sa division and uh, magkakaroon ng an, uh, another question doon sa entire municipality of Datu Odin Sinsuat. The same doon sa Sultan Kudarat. Yun lang ang hinahanap ng Supreme Court doon. And the entire municipality of Datu Odin Sinsuat and the entire municipality of uh, Sultan Kudarat. Uh, yung mga ibang questions doon sa, sa uh, decision ng Supreme Court, sinabi po doon, no? Sabi ng Supreme Court, kasi kinwestiyon yung title ng Bangsamoro Autonomy Act fifty-three, fifty-four, and fifty-five. Sabi ng Supreme Court sa decision niya, the titles of Bangsamoro Autonomy Act fifty-three, fifty-four, and fifty-five do not violate Article six, Section twenty-six, Paragraph one of the nineteen eighty-seven Constitution. So, ibig sabihin yan ay pasado yung title ng batas, no? Sinabi rin dito sa uh, decision ng Supreme Court na maliwanag talaga, no, the Bangsamoro government through the B T A and the Chief Minister has the power to create municipality. No, napakaganda ito, uh, kapatid na Ebsabang, dahil maliwanag dito na wala nang issue na ang B T A ay pwedeng mag-create ng municipality and through the uh, Chief Minister pag ito ay inaprubahan ng B T A. No? Sinabi rin sa decision ng Supreme Court, na pahapyaw natin sabihin dito yung mga puntos na gusto nilang sabihin noon, no, dito sa powers ng B T A. Ngayon masasabi natin na uh, settle. Settle na. Yung isang question doon, sabi ng Supreme Court, the schedules of the plebiscite, no, sixty days within the pa-, uh, after the passage of this bill, no, yung uh, within sixty days after the approval of the act, doon sa B A A, B A A, Bangsamoro Autonomy Act fifty-three, fifty-four, and fifty-five, sabi ng Supreme Court, do not violate Republic Act number seventy-one sixty and the Bangsamoro Local Governance Code. So, in, nag-follow din ng batas yung, uh, nag-follow din sa Local Government Code at Bangsamoro Local Governance Code yung pinasa nating uh, batas, no? And uh, sabi ng uh, Supreme Court again, no, dun sa decision nito, both Republic Act number seven one sixty and the Bangsamoro Local Governance Code provide the criteria for creating and dividing municipalities in the B A R M. Sabi ng Supreme Court, we find no significant difference between the text of the provisions in the Republic Act seventy-one sixty and the Bangsamoro Local Governance Code relating to the creation and division of municipalities. Sa kabuuan, pag tinignan natin itong desisyon ng Supreme Court, ay pinaboran ng Supreme Court yung mga kapangyarihan ng Bangsamoro Transition Authority Parliament. Unang-una, mag-create ng municipality at yung mga criteria ay in accordance with the uh, local government code and as well as the Philippine Constitution. Ang tanging issue lang po dito ay yung Section five na kung saan according sa Constitution natin, according sa Local Government Code of nineteen ninety-one, ay kailangan double moja-, double majority. Double majority. Yun lang po. Uh, kaya po nag-file ang uh, government of the day, ito na po ngayon, yung uh, uh, B T A Parliament Proposed Parliament Bill number three three one, three three two at three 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 para ayusin yung uh, Section five. At ito, pag naipasa natin itong batas na ito, ay uh, nag-compliance na tayo, hindi lang sa Constitution, pati sa uh, Local Government Code ng national government, pati na rin ang Bangsamoro Local Governance Code. So, uh, hell, ako wala akong nakitang uh, mali dito sa mga bills ito, kundi kino-correct lang natin yung isang uh, pagkakamali noon na ngayon ay ayusin natin. Dito sa bill na ito, dito sa decision ng Supreme Court na ito, tinuruan tayo ng Supreme Court sa tama at anong dapat na gawin natin.
Nangangahulugan na uh, E S na itong nangyari ito, pagpapatigil ng S C sa sana'y igagaw, gagawin ng uh, plebisito para sa dalawang bayan na nabanggit, eh, naturuan ang uh, B T A Parliament na kung saan ganito ang dapat gagawin sa mga batas na walang uh, malalabag.
Opo, yun ang sabi ng Supreme Court doon sa decision niya. Kung kung uh, uh, ang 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 na-postpone lang dito, no, ang hindi lang natuloy dito ay yung plebiscite ng September seven dahil may problema doon sa Section five. No? Pag maayos na yung Section five in compliance with the Constitution, ay wala na pong uh, problema sa plebiscite. Eh, plebiscite, pwede po yung may schedule uh, anytime as long as yung batas na kung saan yung basis ng plebiscite ay compliance sa Constitution.
Ngayon, uh, M P, gaano ka-optimistiko kayo kasama na ang government of the day dahil sa ipinupurso na matuloy pa rin yung plebiscite at paghahati dito sa mga nabanggit na bayan?
Yeah po. Ang ganito po yan, no? Pat, pa, ulit-ulit ko sinasabi ito, uh, ang desisyon ng government of the day, ang leadership ng government of the day related sa division at uh, uh, ng division ng Sultan Kudarat at ng uh, Datu Odin Sinsuat ay uh, uh, kuwan na yan, uh, decided na ang government of the day dyan. Matagal na silang decided dyan. At ako, sampu na aking mga kasamahan, ako lang po, kami lang po ay sumusunod sa kautusan ng government of the day. Uh, final na po yung decision nila dyan. So, uh, matagal ko na rin pakiusap ito sa ating mga kababayan na uh, sumusuporta at hindi sumusuporta dito sa bill na ito, na magtulungan po tayo kung paano gaganda at maging maganda itong mga bills na ito. Lalong-lalo na sa usapin ng division ng Datu Odin Sinsuat at uh, Sultan Kudarat. Uh, yun po, no? Ito po ay napagdesisyonan na po at uh, uh, it, yan na po ang decision ng government of the day na kailangan na po ma-divide ang uh, Datu Odin Sinsuat at ng Sultan Kudarat Maguindanao. Kahalintulad din ng ibang munisipyo, di ba? Uh, pag tinignan natin ng ibang munisipyo, lalo-lalo na dito sa uh, Maguindanao del Sur, no, dati meron tayong uh, isang Talayan lang at isang uh, Maganoy, dinivide din ng mga munisipyo. Ano, ano pinagkakaiba? No? Wala namang pinagkakaiba yon. Ang intention lang natin ay pagandahin ang serbisyo ng government, lalo-lalo ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Posibleng masasabay ito sa uh, kauna-unahang uh, pa, uh, election sa B A R M uh, since na uh, government of the day na ang nag-propose nito nasabing batas para uh, amendahan ito nasabing uh, B A A uh, five three four four five five uh, M P.
Opo.
Posibleng masasabay ito o mauuna muna?
Uh, uh, possible, dito naman sa atin, uh, dito sa mundo, anything is possible. So, but the, the authority to, to implement the plebiscite, it's up to the uh, COMELEC dahil sila yung uh, body, yung institution na magka-conduct ng plebiscite, no? Kung kung halimbawa uh, may budget na, no? Ibig sabihin prepared na ang COMELEC, eh pwede tayong magkaroon ng plebiscite even before the uh, election. Pero it's up to the COMELEC to do that. No? Uh, kami dito ay trabaho na namin ay magpasa ng batas na uh, para naman sa ikakabuti ng ating mga sambayanan ng Bangsamoro.
Ngayon, uh, M P, ito mainit pa rin na usapin ang uh, S C ruling.
Hmm.